Veteran Gilas player na si Gabe Norwood sinabing maliit ang chance na manalo ang team ng Gilas ngayong FIBA World Cup. Kai Sotto hindi nagustuhan ang dahilan ni Coach Chot Reyes bakit ito di pinalaro kontra sa Dominican Republic. Bago ang lahat, salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta sa ating channel, sa mga nagla-like, subscribe sa ating mga video. Nagsalita nga ang former Gilas player na si Gabe Norwood tungkol sa magiging sunod na laro ng ating national team kontra sa Angola mamayang 8 PM. Sinabi nga nito na sobrang liit ng chance na manalo ang ating national kontra sa Angola at Italy, mas malakas ang mga susunod natin na makakalaban kaysa sa Dominican Republic, kaya importante daw sa atin kung napanalo natin ang first game dahil malaki daw ang magiging impact nito sa kumpiyansa at determinasyon ng player. Dagdag pa nito ay hindi gaano organized ang rotation ng mga player natin at idagdag pa nang nawala si Jordan Clarkson sa laro ay pinabayaan na ng coach ang mga player ng sarili nilang desisyon. Kulang daw sa gabay ng coach ang mga player kaya hindi na ilalabas ang 100% ng kanilang skill at talento. Kaya naman importante ang merong matalino at madiskarte na coach sa kung saan man nalaro, dahil ang coach ang nag-organize at naglalagay ng pwesto upang ma-utilize ng maayos ang galaw ng player at magamit ng ayos kung saang field ang mga ito sanay. Kaya need nga daw ng bansa natin ay improvement at dapat natin ma-adopt ang coaching style ng iba't ibang bansa upang madagdagan ang knowledge natin sa basketball sports, hindi nga sa lahat ng panahon ay kaya manalo gamit lang ang pride. Habang si Kai Sotto naman ay hindi nagustuhan ang dahilan ni Coach Chot Reyes kung bakit ito hindi pinalaro matapos lang ng isang error nito sa loob ng isang minuto. Ayon nga kay Coach Chot Reyes, "Kai picked up two quick fouls, so we have to get him out of the game right away. AJ Edu was playing very well, and if we get Kai in the other one I have to set is a guy named June Mar Fajardo. I'm sure many people are going to wonder why, but between sitting AJ Edu and June Mar Fajardo, there was just no opportunity, and the matchup just didn't favor Kai." Kaya naman laking galit ni Kai Sotto kay Coach Chot Reyes, dahil sa isang pagkakamali lang ay nawala na ito agad ng chance palaruin gaya ng ginagawa sa kanya ng iba't ibang bansa. Sa tingin nga nito ay parang hanggang ngayon ay may galit pa rin ito sa kanya dahil sa naging issue nilang dalawa ng mga nakaraang linggo tungkol sa pag-downgrade sa kanya ni Coach Chot Reyes. Sa tingin niyo mga Lods, makatikim kaya si Kai Sotto ng maganda laro ngayon kontra sa Angola o ay bababad na naman ito si kabayan Kai Sotto ni Coach Chot Reyes sa bench? Kung sakali kayang mabigyan ng mahabang playing time itong si Kai Sotto ay may mapapakita kaya itong magandang laro sa ating national team o tama si Gabe Norwood na kailangan natin ng mahusay na coach upang mailabas ng mga player ang kanilang 100% sa loob ng court?
Comment down below ang masasabi nyo mga lods. And don't forget to like and share ang ating mga video.